Yan, T M X one two five Alpha. So maraming papalitan dito mga boss. Uh, i-upgrade natin. Ito, ipapalit natin yung panggilid ng T M X one five five. twenty-one teeth to mga boss. Uh, yung stock kasi nito is eighteen teeth. So dito pa lang magkakaroon na to ng uh, dagdag na bilis mga boss. Ayan, oh. Uh, medyo luma na to pero goods pa to mga boss na stock lang. Lilinisin lang natin to mamaya para maikabit natin. Tapos ito mga boss, seventy. seventy teeth ang clutch housing ng T M X one five five. Ang pang one two five mga boss ay seventy-three teeth. So medyo high speed talaga to mga boss kumpara natin dun sa nakalagay kay Alpha. Ang kombinasyon mga boss, seventy and twenty-one. So yung ano naman, yung sa I T M X one two five Alpha mga boss, low speed to. Uh, tulad nga nung sinabi ko kanina mga boss, uh, seventy-three. seventy-three yung clutch housing niya at eighteen teeth naman yung kanyang, uh, pinion gear. So seventy-three to mga boss. At yung kanyang pinion gear ay twe-, ah, eighteen teeth. So medyo malayo yung ratio niya mga boss ha. Diyan pa lang, uh, kung, kung kayo magtra-try mga boss, madadagdagan talaga yung bilis ni T M X one two five Alpha. So magpapalit din tayo ng, uh, oil pump gear. thirty-seven thirty-nine yan mga boss. Ang ito thirty-seven to. Yung sa stock thirty-nine. So papalitan natin yan para umasya. So yan lang tatlong yan. Kapag ka nagpalit ng panggilid, yan lang yung pinapalitan. Uh, pang one five five din yung hahanapin nyo. So nabili to ni nung kakilala ko nung aking pinsan. Nabili to sa online. Uh, so parts out mga boss. At yun, ito naman yung kanyang bore. Gagawin nating sixty-two. From stock mga boss. Stock natin is fifty-six. Tapos yung kanyang, uh, ilalagay natin ay pang C G one fifty or Lifan one fifty na, uh, cylinder block. At about naman doon sa block nito mga boss, kapag ka ang ginamit nyo ay pang Lifan one fifty, magpapatabas kayo niya ng outside diameter ng, uh, liner. So ito mga boss, yan yung tinatabas dyan. Kasi pagka hindi yan tinabas, ang mangyayari dyan mga boss, sabit. Hindi na, hindi magiging plug and play. So papatabasan nyo yan sa machine shop. Yan. Kasi ito mga boss, Yan talaga yung nagiging problema kapag ka C G one fifty ang inilagay natin. Kailangan talagang magpatabas ng block. Pero yung iba, yung crankcase ang tinatabas. Kaya nasa sa inyo na kung ano ang gagawin nyo. Tatabasan yung block or yung crankcase. Kasi hindi kasya mga boss pag yung Lifan one fifty medyo sikip. Hindi katulad kung mga pang China model, uh, pasok yon, wala na, plug and play na lang yon. Pero pag sa ganitong kay, uh, T M X one two five Alpha, ang mangyayari talaga magtatabas tayo. At yun lang, yun lang yung kalimitan pinapalitan mga boss. Malaking tulong na, uh, susulong na ng hindi katulad ng dati. Medyo mabagal kasi si T M X one two five Alpha kasi ito nga ay low speed. Tapos medyo maliit pa yung bore. Kaya kapag ka nag-upgrade kayo, sixty-two bore and then panggilid ng T M X, uh, may takbo na yan mga boss. Hindi na yan katulad ng dati na medyo babagal-bagal. Dito mga boss, pagka yan ang ginawa nyo, uh, bali ilang pyesa lang yung papalitan dyan mga boss. May ano na yan, yung pinakandulo mga boss. Arangkada, dulo meron na yan. Uh, iba na, iba na ang takbuhan ni T M X one two five Alpha. And yun, ito na, nakakabit na mga boss yung kanyang panggilid, T M X one five five na. So iba na, iba na, napaka high speed na nito mga boss. Kung ikukumpara natin do sa stock na clutch housing at pinion gear niya, malayo masyado ang ratio. So basta ang ngipin niyan ay seventy and twenty-one teeth. Uh, yung clutch housing at yung pinion gear. So ito na mga boss, nakakabit na. Uh, nagpalit na rin tayo ng clutch, uh, clutch lining. So dito pa lang sa panggilid, tapos na tayo mga boss. At uh, kasunod naman yung pagpapalit ng cylinder block. Basta ito mga boss, pag nabuo to, uh, testing natin. Update ko kayo. Pero kalimitan naman, marami na ang gumawa niyan. Uh, effective talaga kapag uh, bore sixty-two and then panggilid ng T M X one five five. Bali, ang nakalagay ditong bore mga boss ay yung block ay pin, uh, nabili na ito online. Uh, plug and play na. Uh, wala nang, wala nang babaguhin. Hindi katulad nung bibili kayo ng C G one fifty. Uh, pag C G one fifty, Lifan one fifty, talaga magtatabas pa yun mga boss. Ito, ang ginamit dito, panlipan one fifty, pero tabas na, kaya ikakabit na lang. Ayun, sa pagkakabit nito mga boss, medyo mahirap kasi napakanipis na nung liner. two millimeters na lang yung kapal niya, kaya medyo mahirap ipasok yung piston ring. So dahan-dahan lang sa pagpapasok. Tapos sa pag-break in ito mga boss, huwag nyo munang ihahataw ng sobra-sobra kasi manipis nga yung pinaka-liner na natitira dyan sa yung pinaka-lower part mga boss. Uh, baka bumasag pagka masikip pa tapos pinersa natin. So ganun ang gagawin, uh, paminor-minor lang, tapos uh, saan nyo ibirit pagka na, na break in nyo na ng maayos.
Ay, hindi na ito black.
Ha?
Hindi na ito black.
Ay.
White na ito eh.
<laughs> Hindi na black ano, white.
At yun, nakikabit na natin ang problema, naputol yung tornilyo mga boss doon sa head cover. Ayan, naputol. Oh. Buti na lang, madaling tanggalin. So, ganyan lang yung pagtanggal niya mga boss. Oh. Buti na isama, hindi mahigpit. Ayan, natatanggal naman pag inikot ng kamay. Pero pagka hindi, magpapamasin siya pa, eh buo na. So, ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang. Uh, kapag ka naputulan kayo ng tornilyo, ganyan lang.